Jun.
Sino yun? Si Granja?
Oo.
Naghahanap pa ng court.
Anak ng puta.
Naghahanap pa ng court hanggang ngayon ng puti. Boss, pahingin itong Alfonso nyo ha.
Mabigat no, nakainom na tayo. Saka mag ano si Jun na may court na.
Mga boss, oh. Inumin namin ngayon, Alfonso. Sponsor ni Birthday Boy.
Hindi.
Birthday Boy,
Hindi, boss.
Happy birthday, Mel.
si Idol Romel.
Romel.
Salamat, boss, ha.
Hindi, saka boss, iba yung ginamit mong tokwa.
Oh, ba naman?
Di ba? Koreanong tokwa eh.
Galing pa North Korea yun.
Oo.
Nako.
North Korea.
Tolpo, paano mo nakakuha yun?
Kasi yung tokwa natin, yung di ba parang yung gilid,
Yung nagdala dito nung tokwang yun, patay na.
Patay na.
mahirap nguyain eh.
Tumakas lang ng North.
Di ba?
Tumakas lang ng North Korea yun eh. May sarili siyang ano eh. May sarili siyang mga plate. Pag sinabi mong bantayan mo yung nasa ilalim, binantayan niya yung nasa taas.
Kontra, kontra.
Tapos sabi ko, oh, concentrate tayo sa ilalim ha. Oh, kinuha yung ano, nag-i-inbound. Eh, ano mangyari? Di, siyempre, bukas yung loob. Diba? Diba, Ricky Boy?
Naranasan na natin eh.
Ricky Boy.
May court pa kayo dyan? Wala.
Natalo, nanalo.
Puta, ang court nyo pang ano eh, pang perya eh. Sakto lang yung bola eh.
Hirap manalo.
May binigay ako ring kay Jason ah. Ilan taon ka na ba, boss? 60 ka na? Yung totoo.
Parang 72 ah.
Yun sana ang gusto ko, pre. Lahat tayo agresibo sa
Ito ko, nangangagat.
Boss, nag-ano na eh.
depensa.
Nangangagat ang depensa.
Nagpapano na ako. Nag-enroll na ako sa program ng Cyborg.
Ibang klase itong tokwa't baboy mo ngayon, pare. Hindi ako nag-ano ha. Masarap ha.
Oo, masarap siya, masarap.
Masarap, masarap talaga. Masarap.
Mukhang hindi tatagal ng alas 7.
Oo.
Wala na nga abutin si Pilamer ha.
Yung pulutan, wala na nila aabutan.
Ubos.
<laughs>
Mukhang isang Alfonso lang, taob na yung pulutan mo, Tolpo.
Isa't kalahating kilo yan, di ba, pre?
Hinahina lang muna.
Masyado mo sinarapan yung timpla eh.
Hinahina lang muna. Takpan muna natin ito.
Nandito si Michael nun.
Wala, lumabas na.
Tama yun.
Importante.
Uli na si Mike.
Andito si Mike. Ah, oo nga pala.
Papaitan.
Nagkalesa pa sila.
Kaya nga.
Uli si Michael.
Ayos lang yan, kalesa lang siya tayo, nightlife eh.
Iba na ako sa kalesa ngayon.
Pare, uwi na ako.
Hindi, wala tubig natin eh.
Tang. Ay, meron pa ba? Ah, meron pa pala. Kala ko wala na eh. Ikaw na. Palista mo muna kay pinakamamahalay.
Kay Tolpo.
Pinakamamahal kong asawa.
Ha? Ikaw ba nagbibenta niyan? Baka naman nakita mo lang.
Meron. Ako.
Ikaw talaga?
Galing pa ng Qatar yan, yung ganyang style.
Pare, ano mo yan? Trademark mo yan.
Oo. Patented, ano?
Patent mo yan.
Ah.
Bay, ako, tip ko lang sa'yo yan, ha? Gusto mo ako na mag-patent.
Pwede. Pwede.